Sa mga huling araw, ang bundok ng templo ng Panginoon ay itatatag bilang pinakamataas sa lahat ng bundok. Ito ay dadakilain higit sa mga burol at lahat ng mga bansa ay dadagsa rito. Maraming tao ang darating at magsasabi, "Halikayo, tayo'y umahon sa bundok ng Panginoon, sa templo ng Diyos ni Jacob. Siya ay magtuturo sa atin ng kanyang mga daan upang tayo'y lumakad sa kanyang mga landas." Mula sa Sion ay lalabas ang kautusan, at mula sa Jerusalem ang salita ng Panginoon. Siya ang hahatol sa mga bansa at magpapayapa sa maraming tao. Pupukin nila ang kanilang mga espada upang maging araro, at ang kanilang mga sibat upang maging panggapas. Ang isang bansa ay hindi na mag-aalsa ng tabak laban sa kapwa bansa, at hindi na sila magsasanay para sa digmaan kailanman.